Hi guys, samahan nyo nga na naman kami for today's mini vlog.
Pag
Panibagong araw, panibagong ganap nga na naman sa buhay.
Hindi.
Hindi namin namalayan, nagtubig na pala itong mga prutas na nakadisplay ng bagong taon.
May watermelon, apple, orange pa naman na hindi nasira.
At yung mga nasira naman, ilinagay ko na sa garbage bag.
Sobrang
Sayang nga nitong mga prutas na sira lang. Mga hinog na rin kasi itong mga prutas nung binili namin ni Ate Rica nung New Year.
mga
For the display lang talaga itong prutas nung New Year.
year,
Hindi ko na nailagay ito sa ref dahil puno na nga yung laman ng ref.
year,
Sa dami ng pagkain sa tuwing bagong taon, hindi na nga natin naalala kumain ng prutas.
sa
Kanina ko pa linabas itong ham sa freezer.
kanina para
Para lumambot na agad kasi ito yung almusal namin ngayong umaga. Nung isang araw pa nga gusto ni Ate Rica lutuin itong ham.
ga
Yun nga lang nakakalimutan kong ilabas sa freezer.
yun
Buti na nga lang naalala ko kanina medyo maaga pa kaya linabas ko na.
buti na
Pinirito ko ito sa kawali kasi gusto ni Chuchay medyo crispy. At saka ayaw rin namin ni Ate Rica yung tinotoast lang o may na microwave.
at
Yung iba nga hindi na niluluto dahil luto na daw ito.
yung to
Kalahati na yung linuto ko hanggang mamayang tanghali na nga namin itong ulam.
pag
Pagkatapos namin mag-almusal at magtanghalian, mekos-mekos nga lang muna kami ni Chuchay dito sa magic carpet niya.
nagmekos niya
Habang si Ate Rica naglilinis pa sa taas. Ang bilis ng mga oras kinagabihan pumunta ko sa palengke para bumili ng ulam sa hapunan.
as ke nag
Nag-iwan kasi ng pera yung daddy ni Madam para pangbili ng ulam.
nag
Decide naman kami ni Ate Rica na isda na lang.
nagsawa
Sawa na kami sa pinirito kaya ito sinugba at paksiw naman.
yung pagka
Ulam namin for today's video. Kasalang ko ng paksiw, binalikan ko naman itong sinusugba.
ba
Tawang-tawa nga kami ni Ate Rica dito habang nagsusugba ako.
nakita
Kita namin ni Ate Rica na tinantakpan ni Chuchay yung ilong niya. At sabay sabing yak daw yung amoy ng sinugba.
niya
Pero mamaya pagkakain, nakukunin niya nga lahat ng isda. Ganun katakaw yung Chuchay namin sa isda.
da
Bumili si boss ng barbecue sa kanto para ulam niya.
niya
Gumawa nga ako dyan ng sausawan para sa sinugba.
ba
Pagkakain namin, sabi ko kay Ate Rica, kunin niya na itong pera at baka maunahan ko siya. Tapos na rin kasi yung Three Kings kaya pwede na itong kunin. Sa tuwing bagong taon, si Ate Rica nga palagi yung gumagawa niyang pangpaswerte daw.
in
Nauna na nga ni Chuchay kunin yung mga chocolate coins.
daw
Ang laman ng bawat isang sobre one sixty-eight pesos.
ang as
Akala ko nga libo-libo yung laman. Sabi naman ni Ate Rica, dapat daw one sixty-eight, dapat palaging may eight. Kaya naman sabi ko kay Ate Rica, pwede naman siguro ilagay mo eighteen pesos, basta may eight.
ke
Pagkakuha ni Ate Rica ng mga pera, binalik na nga niya ito sa may-ari.
re
Hiniram niya lang yung pera kay boss, kaya ngayong bagong taon, lahat ng swerte mapupunta kay boss. Pera lang talaga yung kinuha ni Ate Rica, hindi na nga niya binalikan yung itlog at saka bigas. Pinapili si Chuchay ni boss kung purple ba or blue yung gusto niya.
niya ay.
Purple naman yung kinuha ni Chuchay. Ito lang muna for today's video. Bye!